Isang madaling araw, tumatakbo si Takey papunta sa gymnasium ng paaralan, ngunit bukod sa sigla niyang mag-practice, may isang tao doon na gusto niyang makita, at sa pangalawang pagdating niya at pagbukas ng pinto ng gym, natulala siya sa kagandahan ni Chinatsu, ngunit siya rin tinamaan ng basketball sa mukha. Sa sandaling napagtanto ni Chinatsu kung ano ang kanyang ginawa, siya ay nagmamadaling lumapit sa kanya at nagsimulang humingi ng tawad dahil hindi niya ito nakitang pumasok. Wala naman talagang pakialam si Takey, at sa totoo lang, natutuwa lang siya na nagkakaroon siya ng pagkakataong makausap ito, dahil para sa kanya, she's the perfect girl. Ipinagtanggol niya ang pag-atake niya, ngunit ang pinakamahalaga, laging may baon siyang KitKat. Ang KitKat ay ang kanyang paraan ng paghingi ng paumanhin para sa bola na kinuha niya sa mukha, at mas masaya si Takey na tanggapin. Mamaya sa araw, ang gym ay puno, at si Takey ay kasalukuyang nagpapantasya tungkol sa kung ano ang maaaring maging buhay niya kung siya ay ikinasal sa Chinatsu, ngunit ang kanyang kaibigan ay nagbigay sa kanya ng isang reality check at sinabi na hindi iyon mangyayari. Hindi man lang niya ito pwedeng yayain sa isang date, kaya paano nga ba niya ito balak pakasalan, kahit na nagkaroon siya ng lakas ng loob na yayain ito. Siya ang Kobe ng girls basketball team, at medyo sikat siya sa loob at labas ng paaralan. Sa kabaligtaran, si Takey ay naglalaro ng badminton, at wala siyang natamo kahit isang bagay, ni hindi man lang siya naglaro sa anumang mga paligsahan, kaya ang Chinatsu ay malayo sa kanyang liga. To top it all off, the only time he ever gets to talk to her is when he get here early to practice and he could not possible ask her out then. Sumagot si Takey na mayroon siyang iba pang paraan ng natural na pakikipag-ugnayan sa Chinatsu, dahil ang kanyang ina ay isang alumnus para sa basketball team, kaya kahit papaano ay nagagawa niyang makapasok. Napagtanto ni Takey na ang makasama si Chinatsu ay isang hanggal na pangarap para sa kanya, ngunit alam din niya na hindi siya makakasama nito kung hindi man lang niya susubukan. Nakita ni Kiyo na seryoso si Takey tungkol dito, kaya bilang isang magiliw na salita ng payo, sinabihan niya ito na subukang matandaan muna niya ang kanyang pangalan, pagkatapos ay maaari siyang magtrabaho sa paghingi ng impormasyon sa pakikipag-ugnayan sa kanya at umalis doon. Sa sandaling iyon, ang isa sa mga kaibigan ni Takey ay pumunta sa likuran niya at nagtanong kung ano ang iniisip ni Takey, ngunit muntik niya itong itumba para makuha ang atensyon nito, kaya nagsimulang sumigaw si Takey at tinawag siyang anak, ngunit sinagot niya na siya ay nasa parehong klase bilang si Takey. Pagkatapos ay tinawag niya itong maikli dahil halos hindi na siya lumaki mula noong middle school, ngunit si Takey ay maikli din kaya wala siyang masyadong mataas na lugar upang kutsain siya.
Sa sandaling tumigil silang dalawa sa pag-aaway, tinanong ni Hina si Takey kung may problema ba siya na kailangan niya ng tulong dahil mukhang balisa siya at hindi niya ito eksaktong ituring na problema, ngunit sinusubukan niyang gumawa ng paraan para magustuhan siya ng mga babae. Tuldok. Nasasabik si Hina na marinig ito at agad na nag-aalok ng tulong sa pamamagitan ng pagbaba sa kanyang listahan ng mga bagay na nakikita ng mga batang babae na kaakit-akit sa isang lalaki tulad ng pagiging maaasahan, coolness, at pagiging kasing hot ng isang bida sa pelikula na may labindalawang inch na magnum. Medyo naging masigasig siya sa huling bahaging iyon, kaya medyo nawirduhan sina Takey at Kiyo, at habang papunta sa gym, pinagsisisihan niyang tinanong siya tungkol dito. Sa sandaling iyon, naputol ang kanyang pag-iisip dahil habang nag-iisip siya ng mga paraan upang makalapit kay Chinatsu, hindi niya napansin na nakaupo siya sa hagdan sa labas ng gymnasium. Dapat ay nakalock pa rin ang pinto, kaya ito na ang perpektong pagkakataon para simulan niya ang pakikipag-usap sa kanya. Kailangan lang niyang malaman kung ano ang sasabihin. Sa una, iniisip niya na magpakilala lang, ngunit sa tingin niya ay medyo masyadong prangka iyon, kaya gusto niyang natural na magsimula ng pakikipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa librong binabasa niya, ngunit napansin niyang ang libro ay tungkol sa diskarte sa basketball. At wala siyang alam tungkol doon, kaya hindi niya magawang makipag-usap sa paksa. Nagpasya siyang manahimik na lang upang maiwasang mapahiya ang kanyang sarili, ngunit pagkatapos ay ang perpektong pagkakataon ay nagpapakita ng sarili habang si Chinatsu ay bumahing, kaya agad na lumuhad si Takey at inaalok sa kanya ang kanyang scarf. Medyo nabigla si Chinatsu sa biglaang kilos na ito, ngunit hindi pa tapos si Takey dahil nagsimula na siyang maglabas ng lahat ng uri ng maiinit na bagay, kabilang ang mainit na tsaa, guantes, at pampainit ng bulsa. Pagkalipas ng ilang segundo, napagtanto ni Chinatsu na maaaring medyo naging masigasig siya sa pagtulong sa kanya, ngunit ngumingiti si Chinatsu sa kanya, kaya malamang na naging maayos ito. Akala niya nakakatawa siya at sa totoo lang gusto niyang makita kung gaano karaming mga gamit ang inilagay niya sa kanyang backpack. Pinahahalagahan niya ang pagsisikap ni Takey na bantayan siya, ngunit sinabi niyang kailangan din niyang panatilihing mainit ang sarili at ibalik sa kanya ang kanyang scarf. Ang sitwasyong ito ay mas mahusay kaysa sa anumang inaasahan ni Takey dahil ito ay karaniwang ang parehong bagay na ginagawa ng mga Mule Wednesday para sa kanilang mga asawa. Nang matapos niyang ayusin ang kanyang scarf, dumating ang opisyal na may susi, kaya tinawag niya si Takey sa pangalan at nagpaalam. Laking gulat ni Takey na alam niya ang pangalan nito at nagtataka siya kung pinapansin din siya ni Chinatsu sa lahat ng oras na ito, ngunit nakita niya lang ang name tag sa kanyang scarf. Nakakahiya, ngunit nakuha niya itong sabihin ang kanyang pangalan, kaya sa ngayon, panalo ay panalo. Kinabukasan, katatapos lang ni Takey sa kanyang pagsasanay sa badminton kaya nagpapahinga na siya, ngunit natutuwa pa rin siya sa katotohanang alam na ni Chinatsu ang kanyang pangalan. Matagumpay niyang nakilala siya, kaya ang susunod na hakbang ay ibigay sa kanya ang kanyang impormasyon sa pakikipag-ugnayan. Paglabas niya ng locker room, napansin niya si Chinatsu sa labas na nakikipag-usap sa isang coach ng basketball at hindi niya maiwasang mapatitig dito, ngunit nang maglakad si Hina at mapansin siyang nakatitig, agad niyang nalaman na si Takey ay may crush kay Chinatsu, at inaalay niya ang kanyang pakikiramay sa hindi maiiwasang pagtanggi na kakaharapin niya. Itinanggi ni Takey na may nararamdaman siya para kay Chinatsu, kaya sinabi ni Hina sa kanya na narinig niya na may kasintahan si Chinatsu at nagsimulang mag-freaking si Takey, ngunit lumalabas na nagsisinungaling lang siya para guluhin siya. Gabi na, kapag tapos na ang lahat sa kanilang pagsasanay, naghahanda na ang lahat para umuwi. Napagtanto ni Takey na nakalimutan niya ang kanyang tuwalya sa gym, kaya kailangan niyang bumalik upang kunin ito. Sa kabutihang palad, naka-unlock pa rin ang pinto ng gym, ngunit habang naglalakad siya sa loob, nagulat siya nang makitang nagsasanay pa rin si Chinatsu. Hindi niya talaga alam kung ano ang sasabihin, kaya tinanong niya kung bakit nagpa-practice pa rin siya gayong gabi na. Ipinaliwanag ni Chinatsu na hindi siya nasisiyahan sa paraan ng kanyang paglalaro sa panahon ng pagsasanay ngayon, kaya gusto niyang magsanay ng kaunti bago umuwi. Babalik na siya sa kanyang pagsasanay, ngunit dahil narito ngayon si Takey, ibinato niya sa kanya ang bola at hiniling na makipaglaro sa kanya ng isa-isa. Siya ay nahuli sa kanyang kahilingan, ngunit sumama pa rin siya dito, at kahit na hindi siya kasinggaling ni Chinatsu, nananatili siyang mabuti. Siya ay pinupuri sa kanyang tibay, kaya sinabi niya sa kanya na ang kanyang ina ay dating kasama sa koponan ng basketball, kaya minsan ay nakikipaglaro ito sa kanya. Nagkataon na kasama rin dati sa basketball team ang nanay ni Chinatsu kaya palagi silang naglalaro bago siya sumali sa team ng school. Tinanong niya kung naisip na rin ba ni Takey ang paglalaro ng basketball, at naisip niya rin. Medyo masyadong intense siya para sa mga kasamahan niya, pero hindi natuloy. At saka, mas nag-e-enjoy siya sa badminton dahil nag-iisa siyang kakampi, kaya siya lang ang may pananagutan sa kanyang pagkapanalo o pagkatalo, at gustong-gusto niya ang pagmamadali na nararamdaman niya dahil dito. Iniisip ni Chinatsu na iyon ang dahilan kung bakit napakasipag ni Takey, ngunit mayroon siyang ibang dahilan. Isang taon at kalahati na ang nakalipas, nang si Chinatsu ay nagtapos sa junior high, si Takey ay nagkataong nasa paaralan sa oras ng bakasyon, kaya gusto niyang mag-impake ng ilang mga bagay na naiwan niya. Ngunit sa pagbukas niya ng pinto, kahit na walang naka-schedule na pagsasanay para sa araw na iyon, nakita niya si Chinatsu na masipag sa trabaho, na lumuluha sa kanyang mga mata. Nang maglaon ay nabalitaan ni Takey ang tungkol sa kung paano hindi nakuha ni Chinatsu ang kanyang shot para maging kwalipikado para sa nationals sa pamamagitan ng isang buhok. At hindi niya maisip kung gaano kabiguan ang naramdaman ni Chinatsu pagkatapos ng lahat ng pagsusumikap na ginawa niya, ngunit ang makita ang kanyang trabaho ng husto ay naging dahilan upang siya ay magsumikap, pati na rin. Nang marinig iyon mula kay Takey, nagulat si Chinatsu, ngunit bago siya makapagsalita ng anuman, pumasok ang opisyal ng pasilidad at sinabi sa kanila na kailangan nilang magsimulang umuwi dahil kailangan niyang ikulong. Sinimulan nina Chinatsu at Takey na itabi ang lahat ng bola, ngunit habang itinutulak ni Chinatsu ang ball cart, nalaglag ang isa at sinubukan nilang saluhin ito, na humantong sa hindi sinasadyang paghawak ng kamay. Kinaumagahan, sabik na si Takey na makarating sa paaralan at makitang muli si Chinatsu, kaya nagmamadali siyang bumaba at binati ang kanyang ina na nagsabi sa kanya na nag-impake siya ng lunchbox para sa kanya. Habang pinupulot niya ito, napansin niya ang isang magazine na may Chinatsu, at nagulat ang kanyang ina na nakilala niya ito, kaya tinanong niya kung magkaibigan sila. Noong araw, ang nanay ni Takey at ang nanay ni Chinatsu ay dating nasa parehong basketball team, at halos hindi sila mapaghihiwalay. Habang sinasabi niya ito, abala si Takey sa pag-iisip kung paano niya ito magagamit para makalapit kay Chinatsu. Sa kasamaang palad, ang kanyang ina ay naghulog ng isang bomba at sinabi sa kanya na si Chinatsu ay lilipat sa ibang bansa sa lalong madaling panahon, at si Takey ay hindi nakikinig sa balita. Malamang na nakatakda silang lumipat sa kalagitnaan ng Marso, at ngayon na iniisip niya ito, marahil iyon ang kausap ni Chinatsu sa kanyang coach noong huling beses na nakita niya ito. Hindi niya hahayaang matapos ang mga bagay na ganito, kaya tumakbo siya palabas ng pinto at nagsimulang tumakbo papunta sa paaralan para makausap niya si Chinatsu. There's no way she could be happy move away after all the hard work she has put into her basketball career here, kaya may gusto siyang sabihin sa kanya. Si Chinatsu ay nasa gym gaya ng nakagawian, kaya nang makarating doon si Takey, siya ay nalagutan ng hininga, at nagtanong siya kung may mali. Kailangan ng sandali ni Takey para makahinga, ngunit sa sandaling huminga siya, sinabi niya kay Chinatsu na gusto niyang makapunta siya sa Nationals ngayong taon. Natutunan niya mula sa kanya na ang pagsusumikap patungo sa iyong mga layunin at ang patuloy na pagsusumikap kahit na natalo ka ang talagang mahalaga, kaya ayaw niyang makita siyang sumuko sa kanyang mga pangarap. Pinutol siya ni Chinatsu doon para gumawa ng maliit na pagwawasto dahil hindi naman talaga siya naglalakbay sa ibang bansa. Hindi nalilito si Takey, kaya ipinaliwanag niya na maglalakbay nga ang kanyang pamilya, ngunit hindi siya sasama sa kanila at sa halip ay mananatili siya sa isang kakilala. Nakakabingi ang katahimikan sa puntong ito, at maaaring magandang balita para kay Takey na hindi na siya maglalakbay. Ngunit hindi kapani-paniwalang napahiya siya pagkatapos ng hindi kinakailangang pagsabog nito, kaya tumalikod siya para umalis. Bago siya umalis, sinabi sa kanya ni Chinatsu na talagang mahirap para sa kanya na gawin ang desisyong iyon dahil alam niyang malulungkot siya kapag wala ang kanyang pamilya. Ngunit salamat sa pakikipag-chat niya sa kanya kahapon, naalala niya ang sakit na naramdaman niya matapos mabigo sa qualifier noong nakaraang pagkakataon, at napagtanto niya na gusto niyang subukang muli para makapasok siya sa Nationals. Hindi niya kailanman magagawa ang desisyon kung wala ang insight na ibinigay nito sa kanya, kaya taos-puso niyang gustong pasalamatan si Takey. Hindi niya nararamdaman na may ginawa siyang espesyal, ngunit talagang espesyal ito para kay Chinatsu, kaya niyaya niya itong makipaglaro sa kanya ng basketball minsan, at pumayag siya, ngunit kung makikipaglaro rin ito sa kanya ng badminton. Ngayon ay isa na namang tagumpay para kay Takey, ngunit sa mga susunod na araw, ang bawat paggising niya ay mamumulto sa lahat ng nakakakilabot na mga sinabi niya. Natutuwa siyang linggo ngayon dahil minsan, ayaw niya talagang makita si Chinatsu, Gayunpaman, habang pababa siya ng hagdanan, laking gulat niya nang makita itong nakatayo sa kanyang kusina. Oo, alalahanin na sinabi ng kakilalang si Chinatsu na makakasama niya habang wala ang kanyang pamilya. Ito pala ay ang ina ni Takey, kaya siya ay titira sa kanya simula sa susunod na tagsibol. Nang sa wakas ay dumating na ang oras para lumipat si Chinatsu, ang buong pamilya ni Takey ay lumabas upang batiin siya, at lahat sila ay lubos na malugod na tinatanggap, ngunit nahihirapan pa rin si Takey na tanggapin na ito ang kanyang katotohanan ngayon. Nahihirapan siyang makipag-usap sa kanya sa paaralan, kaya paano niya haharapin ang pagkikita araw-araw sa susunod na dalawang taon. At nang siya ay nagkakaroon ng kanyang mental breakdown, si Chinatsu ay kumatok sa kanyang pinto upang sabihin sa kanya na siya na ang gumamit ng paliguan. Ang unang napansin ni Takey ay basa pa rin si Chinatsu mula sa paliguan at ang kanyang isip ay agad na napuno ng lahat ng uri ng hindi malinis na pag-iisip, kaya't sinubukan niyang gambolain ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang Jump Magazine. Ginagawa niya ang lahat para huwag isipin ang tungkol sa kanya, ngunit pagkatapos ay lumapit siya sa kanyang mukha upang makita kung ano ang binabasa niya at mas mahirap na huwag pansinin siya ngayon. Nakilala niya ang seryeng Shonen Jump dahil sinusubaybayan niya rin ito, bagamat hindi pa niya nababasa ang isyong ito, kaya nag-aalok si Takey na ipahiram na lang ito sa kanya para makahabol siya sa paborito niyang manga. Bahagyang nataranta si Takey nang makita niyang nakatitig si Chinatsu sa kanya, at pilit niyang pinipigilan ang sarili, ngunit nakangiti ito dahil natutuwa lang siya na kasama niya ito. Nakakanerbiyos talaga para sa kanya ang tumira sa bahay ng iba, at kahit magkaibigan ang mga nanay nila, ilang beses pa lang niya nakilala ang nanay ni Takey, kaya nakakaaliw talaga ang pagsama kay Takey. Sa sinabi nito, binati niya ito ng magandang gabi at umalis sa kanyang silid, pagkatapos ay dumiretso si Takey sa banyo para maligo. Nakokonsensya siya sa pag-iisip ng hindi banal na mga pag-iisip kapag si Chinatsu ay naghahanap sa kanya para sa kaginhawahan at tila hindi siya nabahala sa ideya na mamuhay sa ilalim ng iisang bubong kasama ang isang lalaki, kaya gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang kumilos ng normal sa kanya, pati na rin. Ngunit iyon ay mas madaling sabihin kaysa gawin dahil kapag napagtanto niyang gagamitin niya ang parehong tubig sa paliguan tulad ng Chinatsu, nawawala ang kanyang lamig, at kung patuloy na ganito ang mga bagay, hindi siya aabot sa kalagitnaan ng Nobyembre. Kinaumagahan, punong-puno ng enerhiya si Takey, kaya inilalagay niya ang lahat sa kanyang pagsasanay at naiintindihan ni Kiyo kung bakit masaya si Takey, ngunit binalaan niya siya na huwag hayaang malaman ng iba ang tungkol sa kanyang bagong sitwasyon sa pamumuhay. Hindi nakikita ni Takey kung ano ang maaaring maging problema, kaya itinuon ni Kiyo ang kanyang atensyon sa gilid ng court kung saan nagsasanay si Chinatsu, ngunit hindi niya itinuro si Chinatsu, tinuturo niya ang legion ng mga fanboy na may crush sa kanya. Katulad niya, kung nadulas si Takey at nalaman ng iba pang mga lalaki na kasama niya si Chinatsu, Ikaw ay magiging pangunahing target para sa kanila kahit saan siya pumunta. Gayunpaman, kailangang aminin ni Kiyo na talagang maswerte na lumipat si Chinatsu sa kanyang bahay nang siya mismo ay naghahanap ng paraan upang mapalapit sa kanya upang maanyayahan siya nito, ngunit hindi na iyon balak ni Takey na gawin iyon. Si Chinatsu ay nananatili lamang sa Japan dahil gusto niyang maabot ang kanyang layunin na makapasok sa Basketball Nationals, kaya hindi niya ito maaaring samantalahin at anyayahan siya tulad ng ngayon. Kaya naman nagtakda rin siya ng layunin para sa kanyang sarili at balak niyang gawin ang lahat para makapasok sa Badminton Nationals ngayong taon. Sa tingin ni Kiyo, ang ganoong panaginip ay masyadong malaki para kay Takey, lalo na't hindi pa niya sinubukang makipagkompetensya sa isang pambansang antas, ngunit pakiramdam ni Takey ay kailangan niyang gawin ito upang maabot niya ang Chinatsu. At saka, kahit mabaigo man siya, gusto pa rin niyang makita kung hanggang saan ang kaya niya. Kaya't pinakiusapan niya si Kiyo na makipaglaro sa kanya ng isa pang laban, ngunit sapat na si Kiyo at sinabing nagpapahinga siya. Habang nasa labas si Kiyo, bumalik kaagad si Takey sa pagsasanay at napansin ni Hina na mas masigasig si Takey kaysa karaniwan, kaya tinanong niya si Kiyo kung may nangyari, at sinabi niya sa kanya na pinaplano ni Takey na makapunta sa mga nationals ngayong taon. Nagulat siya nang marinig ito at nagtanong kung sa palagay ni Kiyo ay kaya ni Takey at hindi gaanong naniniwala si Kiyo na aayusin ito ni Takey, ngunit malinaw na hindi siya susuko hangga't hindi niya ito ginagawa. Sa bahay, ipinagpatuloy ni Takey ang kanyang routine sa pagsasanay at nag-eehersisyo habang sinusuri ang ilan sa kanyang gameplay mula kanina. Masyado siyang interesado kaya hindi niya napansin si Chinatsu sa may pintuan, at nang sa wakas ay mapansin niya ito, tinanong niya kung ano ang ginagawa niya. Ipinaliwanag ni Takey na may nag-record sa kanya habang naglalaro siya ngayon, kaya nire-review lang niya ang footage. Ayaw niyang ipakita kay Chinatsu ang footage dahil nahihiya siya, pero itinuturo ni Chinatsu na palagi siyang nanunood sa kanyang pagsasanay kapag nasa paaralan sila, kaya walang pinagkaiba kung nakikita niya ang kanyang recording. Tuwang-tuwa si Takey nang malaman niyang binibigyang pansin siya ni Chinatsu sa paaralan, at maganda ang sinabi niya, kaya ipinakita niya sa kanya ang recording at namangha si Chinatsu sa bilis niyang lumipat sa court, ngunit hindi nasisiyahan si Takey sa kanyang kasalukuyang antas ng pagganap sa lahat. Siya ay napakabagal pa rin upang makipagkumpetensya sa mga pinakamahusay, kaya kailangan niyang pagsikapan iyon kung nais niyang makapasok sa mga nasyonal. Napagtanto ni Takey na sinabi niya ang lahat ng iyon ng malakas sa harap ng Chinatsu, kaya sinubukan niyang bawiin ito, ngunit huli na ang lahat. Narinig niya ito ng malakas at malinaw, kaya sinimulan niya itong kalokohan hanggang sa aminin niya na gusto rin niyang makapunta sa mga nationals. Nang sa wakas ay direktang sinabi niya ito, sinabihan siya ni Chinatsu na maghintay ng isang minuto dahil may ibibigay siya sa kanya. Tumakbo siya papunta sa kanyang silid at bumalik pagkaraan ng ilang sandali na may dalang ipinangakong pulseras para kay Takey. Gumawa siya ng isang pares noong una niyang napagpasyahan na manatili sa Japan dahil gusto niyang magkaroon ng isang bagay na nasa sagisag sa kanyang determinasyon, at naisip niya na maaaring pahalagahan din ni Takey ang pagkakaroon nito. Siyempre, hindi niya ito pinipilit na kunin ito kung ayaw niya, ngunit mas masaya si Takey na makatanggap ng regalo mula sa Chinatsu, kaya sumumpa siya na pahahalagahan niya ito habang buhay. Siya ay medyo masigasig sa pagsusuot nito at ginagawa ito ng masyadong mahigpit, kaya nag-aalok ang Chinatsu na ilagay ito sa halip para hindi niya maputol ang sirkulasyon sa kanyang paa. Habang tinutulungan siya, ipinahayag ni Chinatsu kung gaano niya inaasahan na makakasama niya si Takey sa mga kababayan, at kapag tapos na siya, binati niya ito ng magandang gabi at umalis. Nagplano na si Takey na magtrabaho ng husto, ngunit ngayon na alam niyang ang Chinatsu ay nag-uugat para sa kanya, siya ay magtatrabaho ng mas mahirap kaysa sa dati at upang matiyak na siya ay mananatiling nakatutok, siya ay gagawa ng tatlumpung sit-up sa bawat oras na siya ay may anumang hindi malinis na pag-iisip tungkol sa Chinatsu. Kinaumagahan sa gym, abala si Takey sa paggawa ng mga sit-up nang walang partikular na dahilan nang lumapit si Hina sa kanya. Tinanong niya kung bakit ginagawa niya ang lahat ng mga sit-up na iyon, kaya ipinaliwanag niya na sinusubukan niyang alisin sa sarili ang maruming pag-iisip, bagamat pinapanatili niyang malabo ang mga detalye. Mabilis na nahuli si Hina at nalaman niyang may nangyari sa pagitan ni Takey at ng basketball girl na gusto niya, kaya nagsimula siyang maghanap ng higit pang impormasyon. Ito ang huling bagay na gustong harapin ni Takey dahil kung malalaman ni Hina na ang Chinatsu ay nakatira sa kanya, pagkatapos ay sasabihin niya sa lahat ng tao sa paaralan dahil siya ay kaila hilakbot sa mga lihim. Si Takey ay desperado na sinusubukang paalisin si Hina, ngunit siya ay napunta sa Chinatsu at gusto nitong ibigay sa kanya ang kanyang pitaka dahil nakalimutan niya ito sa bahay, ngunit si Takey ay nabigla at nag-ambala sa kanya dahil hindi niya maaaring ipaalam kay Hina na sila ay nakatira magkasama. Napag-alaman ng Chinatsu na sinusubukan ni Takey na itago ang kanilang sitwasyon kay Hina, kaya ngumiti lang siya at lumayo na para bang si Takey ay isang ganap na estranghero at si Takey ay nagsisimulang isipin na maaaring nag-overact siya ng kaunti. Kinalaunan ay pumunta siya upang kausapin si Kiyo tungkol dito at tinawag siya ni Kiyo na tulala para sa paraan ng paghawak niya ng mga bagay-bagay. Mula sa pananaw ni Chinatsu, malamang na mukhang sinusubukan ni Takey na kumilos na parang hindi niya kilala at maaaring humantong sa lahat ng uri ng hindi pagkakaunawaan, marahil sa pagpapaisip sa kanya na ayaw niyang kasama siya, na eksaktong kabaligtaran ng katotohanan. Sa sandaling iyon, parehong tinawag sina Takey at Kiyo ng isang faculty officer at inutusan sila ng lalaki na tulungan siyang magbuhat ng ilang upuan patungo sa kabilang panig ng gusali. Kung nagkataon, nasa malapit din sina Hina at Chinatsu, kaya pinatulong din sila ng lalaki sa mga upuan. Iniisip ni Takey na ito ang perpektong pagkakataon para alisin ang mga hindi pagkakaunawaan sa Chinatsu. Gayunpaman, habang nag-aalok siya na tulungan siyang buhatin ng ilang mga upuan, hindi siya nagpasalamat at umalis na parang estranghero. Tiyak na dapat siyang magalit sa paraan ng pagkilos nito kanina at nang makita ito ni Hina, nagpasya siyang kunin ang sarili na maging wingwoman ni Takey. Habang naglalakad silang lahat sa kabilang bahagi ng gusali, pumunta si Hina sa Chinatsu at nagtanong kung may nobyo na siya, at kahit nakakaibang tanong ang itatanong nang wala sa oras, sinagot ni Chinatsu na single siya ngayon. Tinanong ni Hina kung gusto ni Chinatsu na magka-boyfriend, ang sagot ay hindi dahil itinuon niya ang buong lakas niya sa basketball, kaya wala siyang oras para makipag-date.
Nagsimulang magpanik si Hina dahil naniniwala siyang dapat na mapahamak si Takey sa balitang ito, ngunit alam na niyang ganoon ang sasagot ng Chinatsu dahil ang basketball ang pinakamahalaga sa kanya. Nang makababa na sila sa paglilipat ng mga upuan, bumalik sila sa pagsasanay, at habang si Takey ay masipag sa trabaho, napansin niyang nalaglag si Chinatsu at gusto niyang puntahan siya, ngunit nag-alinlangan siya dahil hindi niya maaaring malaman ng mga tao na close sila. Nang magpahinga si Chinatsu, sinundan siya nito at tinanong kung ayos lang siya. Sinabi ni Chinatsu na ayos lang siya, ngunit nagulat siya na dumating ito para kausapin siya dahil naisip niyang gusto nitong kumilos na parang mga estranghero sa paaralan. Humihingi ng paumanhin si Takey sa hindi niya pakikipag-usap tungkol dito ng mas maaga, ngunit talagang sikat siya dito, at kung malalaman ng mga tao na magkasama sila, lahat ng uri ng chismis ay magsisimulang lumipad at ito ay makagambala lamang sa kanilang pagsasanay. Naiintindihan iyon ni Chinatsu, ngunit sa totoo lang naisip niya na hindi siya pinapansin ni Takey dahil gusto niya si Hina. Nagsimula lang siyang kumilos ng ganoon sa harap ni Hina, at pagkatapos ay sinimula ni Hina ang pagsisiyasat para malaman kung may nobyo si Chinatsu, kaya ipinalagay ni Chinatsu na maaaring may bagay sina Hina at Takey para sa isa't isa. Isinasaalang-alang pa niyang matulog sa shed mula ngayon para maging awkward siya, pero mali ang pagkabasa niya sa sitwasyon at nakita ni Takey na kaibig-ibig yon. Ngayong naayos na ang hindi pagkakaunawaan, bumalik sila sa pagsasanay, at hinarap ng badminton coach ang lahat ng mga manlalaro upang ihanda sila para sa paparating na preliminaries. Ang mga magpapakita ng pambihirang kakayahan ay ilalagay sa pangkat ng paaralan at magkakaroon ng pagkakataong makapaglaro sa mga qualifier para sa regional at prefectural na mga paligsahan hanggang sa mga nasyonal. Si Takey ay kailangang pwesto sa una o pangalawa sa prefecture upang maging kwalipikado para sa mga nationals, at para magawa iyon, kailangan niyang maging mas mahusay kaysa kay Hario na pumangatlo sa tournament noong nakaraang taon. Napansin ni Takey na ang bilang ng mga manunood ay dumarami kamakailan, bagamat kalahati sa kanila ay narito upang manood ng paglalaro ng Chinatsu, at ang kalahati naman ay narito upang panoorin ang routine ng himnastiko ni Hina. Napakahusay ni Hina na siya ay nasa ikaapat na ranggo sa mga pinakamahusay na gymnast sa bansa at patuloy na nag-improve upang siya ay maging numero uno balang araw. Kapag tapos na siya sa kanyang routine, pumunta siya kay Takey at humingi ng bayad para sa sobrang pagtingin sa kanya, at alam ni Takey na ginugulo niya lang siya, ngunit kung makikipaglaro siya, baka isipin ni Chinatsu na gusto niya ulit si Hina, kaya siya. Tumalikod na siya para bumalik sa pagsasanay, ngunit naramdaman ni Hina na iniiwasan siya ni Takey. Kinalaunan sa araw na iyon, habang pauwi si Takey para sa araw na iyon, nagulat si Hina sa likuran niya. Walang ideya si Takey kung bakit siya nandito dahil ang bahay niya ay nasa tapat ng direksyon, ngunit ipinaliwanag ni Hina na isang sikat na chiropractor ang nagbukas ng opisina sa lugar ng Azuma, kaya narito siya para tingnan ito. Iniisip ni Takey na cool iyon, ngunit pagkatapos ay napagtanto niya na nakatira siya sa lugar ng Azuma, Kaya kung hindi siya mag-iingat, maaaring makita ni Hina si Chinatsu na naglalakad papasok sa kanyang bahay at ang kanyang sekreto ay lumabas. Para hindi na mangyari iyon, balak niyang ilabas-masok si Hina sa opisina ng chiropractor bago umuwi si Chinatsu. Ngunit mahirap gawin iyon dahil patuloy na humihinto si Hina sa daan upang tumingin ng mga cute na bagay. Kapag naabala siya sa isang takoyaki stand, nag-alok si Takey na bumili na lang para sa kanya para makagalaw ulit sila. Ngunit kahit gusto talaga ni Hina, tinanggihan niya ito dahil hindi niya kayang tumaba. Bilang isang nangungunang gulo sa gym, kailangan niyang panatilihin ang kanyang katawan sa perpektong kondisyon, at pagdating dito, mas madaling pigilan ang kanyang sarili sa pagkain ng labis kaysa sa pag-ehersisyo at pagsunog ng mga sobrang calorie. Napansin ni Hina na may kakaibang hitsura si Takey, ngunit hindi siya makapaniwala na ang isang tulad ni Hina ay maaaring maging napakadisiplinado. Bukod sa biro, ibang-iba ang antas ng talento ni Hina kaysa sa kanya, kaya hindi natin maiwasang humanga kung gaano siya dedikado at cool. Pinahahalagahan ni Hina ang papuri, at sinabi niya na sa tingin niya ay cool din si Takey. Kung tutuusin, maaari na niyang makipag-usap sa babaeng gusto niya imbes na titigan siya ng masama mula sa kabilang gym tulad ng dati. Masasabi ni Takey na pinagtatawanan siya nito, ngunit seryoso si Hina nang sabihin niyang gagawin niya ang lahat para makatulong sa buhay pag-ibig ni Takey dahil matalik silang magkaibigan. Noon lang, napansin ni Takey na si Hina ay nakatitig sa isang tao sa likod niya, at habang sinusubukan ni Hina na pigilan siya sa pagtingin, lumingon pa rin siya at nakita sina Chinatsu at Hayato na naglalakad na magkasama.